Tawag nito, ano, virgin ka pa sa babae, hindi na?
Hindi na po.
So,
<laughs>
Ah, kung sa
kwento, baka gusto mo mag-share naman ng ano, first experience mo, kumusta?
ah, kung sa bading, eh, meron na sa girl pa, di ba?
Yes po.
Siya.
Tuwan-tuwa ka naman, no?
Ah, okay.
Hindi. Ay, ano pa, kumusta? How was it? How was it to?
Oh, nung, nung mabinyagan ka, ano, ilang taon ka noon?
Ah, ilang, ilang taon ka na?
Um, nang mabinyagan po ako, fifteen years old po ako.
Ay!
Oh.
Okay.
Oh, damn!
Ilang taon ng girl?
Yeah. Um, sixteen years old po.
Ay, halos
Ah, okay, okay, okay.
Virgin that time?
Safe, safe.
magkaedad lang.
Buti na lang.
Oh.
Parang, parang nagdi-discover po kasi kami. So matagal na po kami, around twelve po ako noon nag-first na nagka-on kami.
Ah. Ah.
Tapos, eh may disco po yun doon. Yun na details na eh.
Hmm. Ayun na.
Nag-discoan kayong dalawa.
Oh, tapos nasa disco kami, eh may, eh, may susi po ako doon sa, sa health center.
Ah.
Kasi po, doon po nag-work yung tatay ko.
Okay.
Ah, <laughs> tapos.
O, pinasok mo doon.
So pinasok ko po siya doon.
Pinasok ka, siyempre, ikaw talaga.
Oh, tapos of course, pati po siya, napasok ko po doon.
Dun sa work, place of work ng tatay
Ah.
<laughs> Yes
mo.
Ah, doon
po.
Gusto ko yun.
naganap.
Oo.
<laughs>
So doon po, uh,
Nanonood yung tatay mo ngayon.
O, ano sasabihin mo, pa?
hindi niya alam. Kasi yung friend po ng papa ko yung papa niya. Tapos hinanap po kami doon sa disco, in-announce po talaga kung saan kaming
Ah, ah.
Ah.
dalawa. Hindi po nila magkasama kami.
Ah.
<laughs>
So, until now,
Ah, okay, okay.